Ang pangalan ni Freddie Roach ay hindi lang basta trainer. Siya ang utak sa likod ng tagumpay ng mga alamat sa boxing tulad ni Manny Pacquiao, Miguel Cotto at Amir Khan. Pero sa likod ng mga ngiti, tagumpay at championship belts, may isang laban siyang hindi niya kayang takasan. Isang laban na walang ring, walang referee at walang timeout. Ito ang laban ni Freddie Roach kontra sa Parkinson's disease. Si Freddie Roach ay ipinanganak noong March 5, 1960 sa Massachusetts. Lumaki siya sa pamilya ng mga boksingero, kaya't hindi nakapagtataka na maaga siyang pumasok sa mundo ng boxing. Noong 1980s, naging kilala siya bilang isang matapang at teknikal na fighter. Pero sa kabila ng kanyang puso sa laban, madalas siyang makatikim ng matitinding suntok. Hanggang sa dumating ang punto na napagtanto niyang mas bagay siya sa corner kaysa sa gitna ng ring. Dito nagsimula ang kanyang panibagong karera bilang trainer at doon nagsimula rin ang alamat ni Freddie Roach. Matapos magretiro, nakilala niya si Eddie Futch, isa sa pinakamahusay na boxing trainers sa kasaysayan. Sa ilalim ni Futch, natutunan ni Roach ang disiplina, diskarte, at psychology ng boxing. At nang siya mismo ay maging trainer, nakita ng mundo kung gaano siya katalino sa pagbasa ng kalaban. Noong taong 2001, dumating sa kanyang gym sa Wildcard Boxing Club sa Los Angeles ang isang batang Pilipino na may kakaibang lakas at bilis. Yan ay si Manny Pacquiao. Hindi alam ni Roach noon na ang pagsasanay nila ang magiging isa sa pinakamatagumpay na partnership sa kasaysayan ng boxing. Sa ilalim ni Roach, naging world champion si Pacquiao sa iba't ibang timbang at itinuturing ngayon bilang isa sa greatest boxers of all time. Pero habang ang pangalan ni Roach ay umaangat, unti-unti ring lumalaban ang kanyang katawan. Noong mid-1990s, napansin ni Freddie Roach ang panginginig ng kanyang mga kamay at paghihina ng kontrol sa kanyang galaw. Ang resulta ng pagsusuri, ito ay isang Parkinson's disease, isang degenerative disorder na unti-unting sumisira sa nervous system. Para sa iba, ito ay katapusan ng karera. Pero para kay Freddie Roach, isa lang itong panibagong laban na kailangan niyang paghandaan. Sa halip na sumuko, ginamit ni Roach ang boxing mismo bilang therapy.
He's real quiet. He didn't stay at the fight after the decision and call anybody out.
Araw-araw pa rin siyang nagtuturo, nagpapawis at nagsasanay kasama ng mga atleta. Ayon sa kanya, hanggat patuloy akong kumikilos, patuloy akong lumalaban. Marami ang humanga sa kanyang tapang, habang ang iba ay magpapahinga o magrereklamo. Si Freddie Roach ay nasa gym pa rin, naka-gloves, nagbibigay utak sa mga laban at tinutulungan ang mga boksingero na maabot ang kanilang mga pangarap.
But when he beat De La Hoya and beat him up really bad.
Makikita mo na ngayon, mas mabagal nang magsalita si Freddie. Nanginginig ang kamay at medyo hirap na sa paglakad. Pero kahit ganon, Nananatili siyang aktibo sa Wild Card Gym. Patuloy siyang nag-iensayo ng mga bagong fighters, nagbibigay ng payo at minsan pa nga ay nakikimit sa sparring. Ang mga doktor ay nagsasabing ang patuloy na paggalaw at pisikal na aktibidad ay malaking tulong para mapabagal ang sintomas ng Parkinson's disease. At yun mismo ang ginagawa ni Roach araw-araw. Kahit pahirap na ang katawan, matatag pa rin ang puso at isipan niya. Sa kabila ng lahat, si Freddie Roach ay tinaguriang Hall of Fame trainer. 7 beses siyang ginawaran ng Trainer of the Year ng Boxing Writers Association of America. Itinuring siya ng mga boksingero bilang master strategist at ng mga fans bilang buhay na alamat ng boxing world. Pero higit sa lahat ng tropeyo at parangal, ang pinakamahalagang tagumpay ni Freddie Roach ay ang patuloy na laban niya araw-araw. Laban sa sakit, laban sa kahinaan, at laban sa limitasyon ng katawan. Hindi man siya nasa rurok ng lakas tulad ng dati, ay nananatiling matatag. Tunay ngang ang isang kampyon ay hindi lang nasusukat sa panalo sa ring, kundi sa kakayahang lumaban kahit sa pinakamahirap na laban ng buhay. Ito ang kwento ng Freddie Roach, ang coach na hindi lang nagturo kung paano manalo, kundi kung paano lumaban hanggang dulo.